Ayan guys, share ko lang ang aking pagkain ngayong gabi. Arozcaldo with chicken and egg with carrots. Ayan, ang sarap. Di ba guys? Kung sinong may gusto niyan, ang inilagay kong kanin ay glutinous, yung malagkit ba. Ayan, sarap oh. Kakain na ako. Oy, ang sarap guys. Ayan, may carrots pa para healthy ang ating arozcaldo. Yummy. Ayan. Arozcaldo kayo dyan. Yan ang ating pagkain ngayon. Oh, sino ang may arozcaldo dyan? Malagkit ang ating kanin. Ang sarap. Tikman natin. Okay na siya guys, oh. Kakain na ako at makapagpahinga na mamaya. Ayan. Salamat sa mga nanonood sa aking arozcaldo. Simple lang to guys. Ayan. Ang naidagdag lang dito yung carrots. Nilagyan ko.